Ngayong araw guys ay simula na naman ang araw ng aming pagkukopra. Bali ito na pala ang pinakahuling araw namin sa pagkukopra. Siya nga pala, dito nga pala kami nangilaw ng isda hanggang doon sa may dulo. Dito nga pala kami nagpalipas ng gabi, bali nagcamping kami dito. Dahil hinintay namin at binantayan namin na maluto ang kopra para siguradong hindi masunog. Kaya medyo gabi na kami natulog dahil hinintay namin na maluto ang kopra. Medyo malamok nga lang dito at sobrang lamig lalo na pag madaling araw na. Pero oks lang dahil sanay naman ako sa pagcamping namin ng mga Team Itik. Natutulog din kami kung saan saan lugar. Kaya sanay na rin ako sa mga lamok na lugar. Pero balita ako, meron na silang camper van kaya safe na safe na sila kahit saan pa sila matulog. Baka lokbo yan. Loobin, makasama ulit ako sa kanilang Philippine Loop na uwian para masabuhan ko rin sumakay kay Lokbo pag naayos na at na-renovate na siya. At kinabukasan nga ay maaga kaming tinanghali ng gising dahil medyo napuyat kami kagabi. Kaya bumangon agad kami at para simulan na agad ang bagong simula ng trabaho. At chinek na nga namin ang sinalang namin na kopra at tinignan namin kung may apoy pa at binuhusan namin ng tubig para siguradong patay na ang apoy. At syempre, chinek namin kung luto na ba talaga ang kopra para simulan na namin ang pagtitingkal. At yun na nga, hindi pa gaanong luto ang sa ibabaw pero ang ilalim ay luto na. Kaya isasalang ulit namin sa pangalawang salang ang mga hilaw at paghihiwalay namin ang hilaw at luto. Dahil hindi pwedeng lutuin pati ang ibabaw dahil masusunog naman ang ilalim. Kaya no choice talaga, dapat isalang ulit para siguradong maluto. At yun na nga, pinaghiwalay na namin ang luto at ang medyo hilaw pa. Para sa susunod na salang ay isasalang ulit namin ang medyo hilaw pa. At ito nga pala ang aming almusal ngayon, nilagang saging na saba. Sarap na ito guys. Damang-dama mo talaga ang probinsya vibes habang kumakain ka nitong nilagang saging na saba.
Na.
Ito nga guys, so luto na.
Mahirap na doon.
Ihahanguin na natin guys, tignan yung luto na. Malalaman natin kung luto na kapag, paano ba yun? Tinitikman ba to? Hindi.
Hmm.
Hindi.
<laughs>
Paano kaya malalaman kung luto na, no? Paano malalaman dito kung luto na pag check-in mo dito?
Yan.
Siyempre, pag babantayan mo to, paano malalaman kung luto na?
O ganito yung luto.
Ayan, luto na yan.
Med med medyo brown na siya eh.
Paano, anong palatandaan?
Iba na ang kulay.
Brown na siya.
Tapos,
Tsaka yung hilaw naman,
Lasang hilaw sa ibabaw.
hindi naman kasi sa yung karamihan dyan, dito sa ibabaw puro mga hilaw na yan.
ah, uh,
Hindi kasi naabot ng init. Tulad dito, hilaw pa yan. Pumuputi-puti pa eh.
ah, pag may puti-puti pa, yon ang hilaw.
Oo. Tsaka madali lang naman kasi yung, yung sa ilalim niyan lahat, puro luto yan. Yung sa ibabaw lang.
Ah, uh,
Kahit ka, kaya, kaya di mo masyado tignan, hilaw yan. Hilaw.
nilulutuin pa ulit yan.
Oo.
Mga balat na sila, tang tingkal na saka lulutuin ulit.
Hmm.
Ah, okay. Salamat sa impormasyon.
Ngayon naman ay magtitingkal tayo. Ito guys, oh. Ito yung mga hinango. Pinag-separate. Ito ang hilaw pa. Bali lulutuin ulit yan. At ayun ang mga luto na. Ito nga guys, oh, naghango na kami. Mga luto na. Tapos ito daw mga hilaw. Ito na nga oh. Ano sila, tutuklap na. Ano ba tawag dito sa proseso nito sa Bicol, sa pagkukopra na to? Ano tawag dito?
Ang tawag dito ay pagtitingkal.
Pagtitingkal. Ah. Ayan yung pinaka, ano yung sunod sa ano, no?
Oo.
Pagbibiak. Ito bali, isasalang, eh, sinalang na pala yan, no? Bali, ano, luto na. Ano ba ang ano, paano bang paraan yan? Para mabilis. Ah, ganyan ba yan? Paano bang proseso niyan para mabilis?
Ang para nito, para, para mas mabilis, kailangan sugatan mo na ganito.
Ah, ganyan.
Yun. Pag buma na siya, tsaka mo na siya iikutin.
Ah, ganun lang pala. Madali lang pala, no?
Tsaka para, para malaman yung pagluto, ito yung kulay niya, oh.
Ayan, luto yan.
Oo.
Ah.
Luto na siya. Tsaka yung hilaw naman,
Kaya ilalagay sa sako. Ay, yung hilaw, paano malalaman? Kung paano, kung hilaw ba siya?
ito. Maputi pa siya.
Ah, maputi pa.
Maputi pa eh.
Ibig sabihin, hilaw pa yan.
Hilaw pa yan. Tsaka, kaya lutuin ulit.
Parang may gata pa, no? Ano ba nangyayari kapag na paghilaw? Marireject siya, no?
Oo.
Ah, marireject ba siya dahil ina-stock sa ano?
Baba. Baba.
Paano ba yan? Ini-stock sa ano, bodega.
Inista ka sa bodega eh.
Nabubulok kapag hilaw.
Oo.
Ah, tama ba? Eh, ganun pala yon. Pag, pag luto, hindi nabubulok, no? Ibig sabihin na preserve siya.
Hindi.
Ah, ganun pala yon.
Kasi pag maraming hilaw, mababa yung ano, kilo.
Oh, mababa yung benta, babawasan ng kilo, no?
Babawasan yung kilo mo. Sayang.
Ah, sayang, ganun pala, tama. Ganun pala yun.
Kailangan lutuin ng maayos.
Eh, pag nasunog naman, paano naman mangyari?
Magaan. Magaan.
Ah, gagaan kasi nauubos na yung mantika niya, no?
Nauubos.
Nauubos na. <laughs> Ganun pala yun.
Kailangan, kailangan tama, ta, tama lang yung pagkaluto niya.
Dapat saktong-sakto lang talaga, no?
Sakto lang.
Hindi sunog, hindi hilaw. Ganun pala ang proseso ng ano, kailangan talaga marunong ka rin talaga maglukad dahil pag hindi ka marunong, lugi ang abot mo. Buti sila. Mga ilang taon na kayo nagkukopra? Bayaw.
Matagal na.
Matagal na rin. Si Papa yung matagal na, no?
Siguro hindi na maano eh. Hindi na.
Simulat sa pool.
Mulat sa po talaga.
Siguro mga sa twenty anyos na, hindi pa.
Oo.
Mga ganun.
twenty anyos talaga.
Yan, oh, grabe.
Okay, sa susunod naman yan ay pag naluto yung uh, ang gagawin para sa mga hilaw, lulutuin ulit, no? Ayun, lalagay ulit. Lalagay ulit sa lutuan. Pero natingkal na siya. Wala na siyang bao. Lutuin ulit saglit. Pero mabilis na yung maluto, no? Tapos, pag, pagluto na, ilalagay na dito. Sa sako, diretso na. Tapos, isisiya na yan. Ano tawag, ano ibig sabihin ng siya? Parang transfer na ano.
Oh, i-deliver na ba ano?
Ay, sasakay sa ano? Saan ba yun? Sasakay?
Kabayo. Sa kabayo.
Sa kabayo. Ay, mamaya. May kita natin yon sa kabayo.
Oh, sa akin sa kabayo.
Hintayin natin yung magsisiya dito. Bibidyohan natin kung paano ba yon. Okay. Mamaya naman ulit. Thank you. Ay, palpak. Unang try, palpak. Unang first time. Pasado ba yan o ano? Bagsak yan o? Bagsak sa quality control yan. Ulitin natin. Ah, hindi. Yun. Para pala ako dito nagdo-drive, no? Yun, tanggal. Hilaw, puti. Ah, ito. Ah. Ah. Hmm, hilaw nga talaga. Madali siya na mahirap. Pero mas madali ito kaysa dun sa nagpapalaw. Madali ito dahil malapit na matapos. <laughs> So, madali. Okay. Thank you.
Ang trabaho dito sa bundok.
Oo nga, ayan lang. Oh. Ayan na yan. Binabayo para sumiksik. Yun.
Para mabigat.
Yan lang pala yun.
Para magtay ang kabayo.
<laughs> Nasiksik. Mga ilang sako kaya ng kabayo?
Dalawa lang.
Ilang kilo isang sako niya?
Uh, depende sa pagbayo.
Depende, no?
Oo.
Pinaka mataas.
sixty.
sixty kilos.
Oo.
Pwede one hundred twenty, dalawa, no?
Oo.
Kayang-kayang kabayo yun.
Ito na na.
Sakay pa ako.
Hmm. Masakay pa. <laughs>
<laughs>
Ibay. Dito na guys, yung gara, ano, kukuha ng kopra, ng lukad.
Gahan ng kupra.
Ah, ito na nga.
Sa hirap ng buhay, kailangan magakot ng kupra para may makain.
Bata ka pa lang yan na trabaho mo.
Oo, maliit pa lang.
<laughs> Ay, isa, isasakay na guys yung ano, sako. Ganyan ang pag-ibibisay. Ano pangalan ng kabayo mo?
Si Black Brown.
Black Crow. Ilang taon na?
Black Black.
Mga ilang taon na to?
Ano na to, mga five years na.
Five years. Mga gaano ba katagal yung buhay ng kabayo?
Depende. Ma matagal din ang buhay pag ininga- iningatan.
Ah, iningatan, no?
Oo, kasi pag mga hindi mo iningatan to ah.
Parang tao din ba yung edad niyan? Hindi naman.
Hindi naman siguro. Kasi may sakit din ang mga kabayo eh.
Oo, sa bagay, no?
Oo, walang mga gamot.
Limang taon na pala to si ano. Laki na rin, eh, no?
Hmm.
Hindi ba to yung pinapangarera?
Hindi, kargahan lang talaga to ng kupra.
Hindi, no? Mas mas malaki yun, ano?
Hmm.
Native yata yan.
Hmm, native.
Native, native na kabayo. Lakas yan, dalawang sako, tig sixty kilo. one twenty kilo, kasama pa yung ano,
Sakay pa yung may-ari.
may ari. Kayang kaya. Yan, sasakay na guys. Ayan na. Oh, kayang kaya. Grabe. Lakas ng kabayo na yun. Lakas ni Horsey. Nagagasolina pa siya. Kumakain ng damo. Okay, kain ka muna.
Rick. Rick.
Okay, shout out ka muna.
Shout out muna daw kang Boss Tawin. Sa mga parasya doon sa patag.
<laughs> Sige, salamat.
Bali tatlong balik nga pala ang nagsiya o ang naghakot dahil bali sampung sako ang nakopra namin.
Baby Horsey. At saka si Mommy Horsey, yung white and brown.
At pagbalik nila ay may kasama siyang dalawang kabayo, isang batang kabayo at ang nanay.
Yung pure brown nandun si Daddy Horsey. Ayan guys, oh. Mukhang bata yan pero binata na pala. twenty anyos na. <laughs> Bata pa lang siya pero mukhang bata lang pala. <laughs> Ganun trabaho niya. Lakas. <laughs> Yung bata, mukhang bata na. Oh. <laughs> Nahihiya pa siya guys. <laughs> Ang lakas oh, tignan mo. Kayang kaya niya, dalawang sako. Ito nga pala yung kabayo nila. Ang pamilya horse, family horsey. May baby sila, baby horsey. Daddy horsey and the mommy horsey. Kaway, kaway. Salamat.
At yun na nga guys, isasakay na sa jeep ang aming mga kopra. Dadalhin na sa bayan para ibenta na at ipakilo. At syempre para kumita na kami.
Ang pera, sahod. Katas ng pinagpuyatan at pinagpagod.
Sahod na sa pag sahod na sa pagkupras.
<laughs> Sahuran na.
Ang kapartihan.
Ito na nga pala ang may-ari ng koprahan guys.
Hmm. Yan, siya ang may-ari.
Si Papa Ronald, kapatid ni kapatid ng bayanan ko.
Yan na yan ang kapartihan nila sa pagkukupras.
twenty-one pa.
Nga na.
Ayan ang katas ng pinagpaguran at <laughs> pinagpuyatan.
Ano?
Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta. I love you all.